Ay nako, movie review na naman, nakakatamad. Ay nako, eto na naman tayo. Oy, kumusta kayo dyan? Ako nga pala si Flexi the Rexy, ang iyong resident na T-Rex na nagre-review ng mga Filipino movies. At ang i-review natin ngayon ay eto, Balota ni Marian Rivera. Ayan o. Oh. Yan, tinan mo, ang dungis-dungis niya. Tapos, galing siya sa gubat kasi hinahunting siya ng mga nagnanakaw ng boto, nagnanakaw ng balota, tapos nag-martial arts pa siya, sinipa-sipa niya yung mga nagnanakaw ng boto, ganyan. Nako, heto ba naman to? Um, okay naman yung movie. Wala akong problema dito sa pag, ano nyo, ng pagka-movies kasi alam mo naman, nangyayari naman talaga talaga to sa Pilipinas eh. May mga nagdadagdag bawas, may mga kumukuha ng mga balota. Kaso lang, parang yung timing niya ay hindi ko talaga maintindihan eh. Parang linabas siya just in time para sa eleksyon sa Pilipinas. Tapos, ang ano pa niya is minamarket siya para sa mga bata. Ilalabas siya sa sinehan, i-discount nila ang ticket para sa mga estudyante. Para, and guaranteed, guaranteed to ha, na yung mga eskwela, i-require nila ang mga estudyante nila para panoorin ang movie na ito. Ngayon, bakit? Bakit ganito yung timing niya? Bakit parang napaka-suspicious ng timing nito? Kasi, alam mo naman, merong mga politiko na hindi na nanalo sa eleksyon. Dati, nung previous election noong twenty twenty-two, di sila nanalo. Hanggang ngayon, naniniwala sila na dinaya ang kanilang kandidato. Naniniwala sila na sila ay dinaya. Dinouble check ang mga balota. Binilang ulit. Nakita na walang pandaraya na nangyari sa eleksyon. Meron ng pruweba na walang dayaan na nangyari. At yun talagang boto ng tao. Meron pa rin mga tao na hindi pa rin matanggap. Hindi pa rin matanggap na natalo ang kandidato nila. Hanggang ngayon, iniisip nila na dinaya pa rin siya. Kaya, pinroduce nila to. Pinagsama-sama nila yung pera nila. Ayan, gumawa sila ng movie na ganyan.
Diba? Balota. Parang, naku, dito sa Pilipinas, pag ikaw ay teacher, nagbabantay ng balota, babarilin ka. Yan, dapat mag-martial arts ka. Wah, wah, wah. Dapat marunong ka magkarate at martial arts at siguradong etong si Marian Rivera. Siyempre, hindi mababado. Grabe ka naman, kung teacher ka, tapos nagbabantay ka ng balota, tinukod, bigay mo na yung ano, para mabuhay ka. Parang hindi ka naman pinapasweldo para magpakamatay, para mag, uh, ano dyan eh. Alam naman natin na nangyayari siya eh. 'Di ba? Magpapa, i-risk mo ba yung buhay mo para lang dyan? Ano, yun yung message ng ano, movie. Para kung teacher ka, bantayan mo yung balota. Gabi, iharang mo pag tinutukan ka ng baril, um, wala, kasanggain mo lang, mag-martial arts ka. 'Di ba? Parang wag mo na i-ano yung safety mo. Yung balota dapat. Kasi sworn duty mo yan as guru, as teacher. 'Di ba? Bakit di ka na lang maglagay ng army military na magbabantay ng balota? 'Di ba? Di ba sila ang mas ano, mas well-equipped para magbantay sa mga teacher? Bakit di na lang kayo maglaan ng budget para bantayan yung mga teacher para hindi siya nangyayari, lalo sa mga liblib na lugar, kesa yung budget ay ilalaan nyo para gumawa ng propaganda movie na ganito? 'Di ba? Wala eh, nakakasuya eh. Puro politika na lang, puro politika na lang. Tapos ngayon, gagawa pa kayo ng kung ano-anong kwento na parang, oy, magkakadayaan sa eleksyon pag hindi naboto ang aming mga kandidato, dayaan yan. Pwe, alam nyo, binibilang ang mga boto. May counting system dyan. Kung may dayaan talaga dyan, pakita nyo. Ilagay nyo, ilaban nyo sa korte, patunayan nyo. Huwag kayong gagawa ng bullshit na pelikulang ganito tapos i-brainwash nyo yung mga kabataan. Ay nako. Anyway, nadidismaya na naman si Flexi the Rexy. Rar, episode end.